Aminado ang Embahada ng Pilipinas sa Lebanon na pahirapan ang proseso sa pagpapauwi ng mga Pilipinong naiipit sa kaguluhan doon. Hinaing ng mga O F W, marami sa kanila ang buwan ng naghihintay sa usad-pagong na repatriation process. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Araw-araw ang pagsabog sa ilang bahagi ng Beirut sa Lebanon. Walang tigil sa pag-atake ang Israeli forces na handang pulbusin ang kuta ng militanteng grupong Hezbollah. Kabilang sa mga naiipit sa gyera ang mga kababayan natin doon. Ilan sa kanila gusto nang umuwi sa Pilipinas pero usad pagong daw ang proseso sa repatriation.
Mag-fill up po kayo doon ng assistant form, tapos with picture, tsaka ng mga I Ds na need nila. Tapos yun lang po, tapos ah, isusumite po nila yun sa immigration office, tapos mag-antay po kayo, sabi twenty to twenty-one days maximum. Pero mahigit buwan na po, wala pa rin.
Gusto naming malaman kung paano talaga kami uh, mapapalabas dito. Marami ang gustong umuwi. Uh, hindi lang namin alam kung paano uh, uh, iisa-isahin ng, mga, ng ahensya rito sa embassy natin na wala naman yata silang tao para pakinggan yung mga gustong gusto talaga umuwi o paano nila iipunin yun.
Our main shelter uh, in the our main shelter uh, in the Bit Mary, uh, we also
Aminado naman si Ambassador Raymond Balatbat ng Philippine Embassy sa Lebanon na pahirapan ang pagproseso ng repatriation. Karamihan daw kasi ng mga O F W sa Lebanon, hindi hawak ang kanilang passport.
ang employer ang may hawak ng passports. So uh, usually ang ang mangyayari dyan, we will have to negotiate with the employer to uh, release the passports.
Kung hindi naman maibalik ang mga passport, maaari naman daw kumuha na lang ng travel documents mula sa Lebanese Immigration. Yun nga lang, pansamantalang inihinto ng immigration ang pag-i-issue ng mga clearance dahil sa kasalukuyang sitwasyon doon. Sa kabila niyan, doble kayod ang embahada na mapauwi ang lahat ng O F W. Nagtayo na rin ang tatlong evacuation center para masigurong ligtas ang mga Pilipinong nasa high-risk zone.
Our main shelter uh, in the Bit Mary, uh, we also have uh, fourteen uh, Filipinos. These are married to uh, Lebanese and they have their children, three mothers and eleven children. Uh, and ito, ito po mga hindi po nagpaparepat ito. They just want uh, to stay in a safe area.
Sa tala ng Philippine Embassy sa Beirut, umabot na sa one thousand five hundred forty-four ang nagpalista sa repatriation. Dahil sa gyera, limitado ang flight. Sa October two, labing limang Pilipino ang nakatakdang umuwi sa Pilipinas, habang labing-anim na iba pa ang ililipad sa October four. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.